Pages. Musika at mga kwento ng pag-ibig kasama si Joe Cabrera Alabastro.
Magandang araw, Kaagapay! Welcome sa programang Pages. Ako po si Joe Cabrera Alabastro, makakasama ninyong muli para sa isang uh, episode kung saan tampok natin ang buhay ng mga mag-asawa at tayo ay nakakakuha ng encouragement out of their stories. And of course, kung paano silang itinawid ng Panginoon mula sa kanilang mga mahihirap na sitwasyon ng kanilang buhay. Kasama po natin ngayon ay ang mag-asawang behavioral therapist. Sila po ay mga teacher para sa batang merong special need o may autism. At uh, grateful ako na makasama sila. Binigyan nila tayo ng pagkakataon na maibahagi yung kwentong pag-ibig nila. Walang iba kundi sina Teacher Bim at Teacher Tin Boquiron. Magandang araw po. May mga babatiin po ba kayo?
Ah.
Binabati ko po yung mga kaibigan namin dyan, nakikinig <laughs> sa Victory Taft
Sa Victory, Victory Taft and Victory Pasay.
and Victory Dumaguete as well.
Ayan. <chuckles>
Okay. Paano po kayo nagkakilala?
Yeah.
Uh, paano nagsimula yung uh, friendship na nauwi sa relationship at sa forever?
Workmates kami. Uh, we uh, teach kids with autism. Ang trabaho namin sa field, pa- bale dinadala kami sa mga um, residents ng mga ano ng mga kliyente namin or students namin. Tapos every weekends lang kami nagkikita for the meeting, Saturdays.
Ah.
Hay, salamat sa Diyos at Sabado na. Relaxation na naman para sa kantahan. Uy, Tin, nandito ka pala.
Hi, Bim!
Mukhang na-stress ka sa meeting, ha?
Lagi naman, may bago ba doon? <laughs> Buti na lang alam mo yon. Merong karaoke session. Gusto ko nga muna din mag-relax para kahit papano, mabawasan ang bigat sa work. Ano bang entry mo today sa kantahan?
Iniisip ko pa, yung mga buwelo kong pangmalakasan.
Pili na! Mamaya dadami na naman yan kapag pumunta na yung iba nating kasama.
Ire-reserve ko yan sa dulo. <laughs> Sige na, mauna ka na. Ako, memorize ko naman yung numbers eh. <laughs>
<laughs> Wow! Singer ka, boy!
Siyempre naman. Minsan lang magkantahan, di ba? Itodo na!
Meron kami yung office namin sa baba noon, merong ano restaurant na merong videoke. And since ayaw na namin lumayo, mga workmates namin, bababa kami after the meeting in the afternoon doon.
Bababa lang dun.
Since mga medyo oldies na, yung trip noon is videoke, di ba?
Karaoke.
Have fun, kantahan, hanggang sa naging friends.
Naging friends.
Yun, basta regular na siya every Saturday. So dati, with a group, tapos eventually, nag-start muna kami na laging magkatabi. Ewan ko, basta natutuwa lang kami sa isa't isa.
Mhm.
Kwentuhan, minsan, di ba, nagkakanta na sila. Kami hindi na kami nagkakantaan, kami na lang dalawa nag-uusap.
Uy, Tin! <laughs> San ka after meeting?
<laughs> Tinatanong pa ba yan? E di sa session natin, karaoke. <laughs>
O sige ah, kita-kits after ah. Excited na akong marinig kung ano yung entry mo today.
Sige, don't worry. I-dedicate ko sa'yo yung song later.
Sinabi mo yan ah. <laughs>
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo.
Sinong ano, sinong unang nagkaroon ng feeling sa inyong dalawa?
Ah, yan ang hindi ko alam. <laughs> Pero siguro, mutual siguro.
<chuckles>
Di ba, close. Naging friends kami na, I mean, uh, mga personal, ano, mga topics. Minsan nga, hindi, hindi na namin, yung, yung goal lang namin is, bahala kayo kumanta, kaming dalawa dito kami sa, not separate, ah, sa gilid kami ng table. So, siguro, yung mga time na yun, wala siyang sweet effect.
Tin, gusto ko sanang magpasalamat eh.
Para saan?
Siyempre, sa lahat ng bagay na ginawa mo.
Anong bagay ba? <laughs>
Basta,
Ha?
thankful lang ako kasi at least may trabaho tapos na-enjoy ko yung work.
Oo naman. Mahirap na hindi mo ma-enjoy ang trabaho natin. Otherwise, madali tayong ma-stress. Oh well, kaya nga nandyan ang karaoke session.
Biro mo naman, twenty-seven years old na ako, pero ngayon pa lang ako tumagal sa trabaho. Parang walang direksyon ang buhay ko. Di gaya mo, career woman since birth. <laughs>
<laughs> Grabe naman sa since birth.
Hmm, iniisip mo bang tatagal ka sa work natin?
Hmm, actually, tinitimbang ko pa eh. Enjoy lang muna. Sa totoo lang, temporary lang naman itong trabaho while I'll wait for the approval ng papers ko sa U S, diba? Eh, kesa naman ako matenga, kakahintay. Might as well, kumita na rin, diba?
And so far, na-enjoy ko naman. At saka love ko nga rin ang mga bata.
Kitang-kita ko nga na passionate ka sa work mo eh. Kaya hinahangaan rin kita for that.
Naku, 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 nang bola pa siya. <laughs>
Talagang career woman ka nga, Tin. Eh ako, kung hindi ko pa natanong yung kaibigan ko kung may opening dito, hindi pa talaga ako magkakaroon ng maayos na trabaho. <laughs> Salamat sa mga kaibigan.
Oo nga, no. <laughs> Oh no, hinawakan niya yung kamay ko. Hmm, mukhang nagkakaintindihan na nga kami.
Ikaw ang siyang ligaya ko, nagbibigay sigla sa puso ko. O giliw ko, pakinggan mo ang nais sabihin ng aking puso na mahal.
Every time kami mag-meet doon, ganun ang sistema. Hawakan, wala, wala, walang I love you, wala pa.
Talk on the phone. Eto na nga yun, nagkakaintindihan pala kami.
Pa- nagkaroon ba ng ligawan?
Wala.
Paano niyo nalaman na it's official?
It, um, it's friendship. Yung friendship na, di ba, dati we, we joined the group. Eventually, kami na lang. Nag-decide kami na kami na lang dalawa mag sort of date. Yung ganito nangyari, so close na kami. Sobrang close. Eh ako siguro, yung feeling ko, gusto kong maging formal to.
Oo, official.
In my mind, sabi ko,
Grabe, Tin. Mahal na kita. Gustong gusto na kita, Tin. Hay nako, paano ko ba yun sasabihin? Ang hirap naman. Paano ko ba sasabihin sa kanya na mahal ko na siya? <laughs> Hay nako. Pare, ang labo mo. Magtapat ka na, huy.
Ang puso ko'y malulumbay kung di ikaw ang kapiling sa habang buhay. Pag-ibig ko'y walang hanggan, maghihintay sa iyo magpakailan pa man.
Oh, Bim, napatawag ka. Ano pala yun?
Wala lang. Gusto ko lang marinig boses mo.
Naku! <laughs> Namiss mo na naman ako siguro, no?
<laughs> Lagi nga kitang namimiss eh. Kung pwede nga lang, huwag ka nang umalis sa tabi ko.
<laughs> Siyempre, ako rin. Salamat at may kaibigan akong kagaya mo.
<laughs> Pwede naman, pero yun nga, thankful talaga ako sa buhay mo. I think, dahil nga rin sa'yo kaya ako tumagal sa trabaho. Looking forward nga ako na lagi kitang makita at makasama.
Karaoke session? <laughs>
<laughs> Kahit nga walang karaoke session, ikaw lang, sapat na.
Naks! <laughs> Parang kinikilig naman ako sa mga banat mo ah.
Tin, um, may sasabihin sana ako sa'yo.
Okay. Ano? Anong sasabihin mo? Dadaanin pa ba natin yan sa mabuting usapan?
Hindi. Ganito yon. Ah, <laughs> I, L, U.
Ha? Anong I L U?
Hindi mo ba gets yun? I love... <laughs>
Ah! <laughs> So, tayo na?
Ikaw ko, bibigay sigla
Ha?
Parang,
sa puso
Eh, pag may nagtanong pala sa atin, kailan kita sinagot?
giliw ko.
siguro November?
Pakinggan mo ang nais
November ten?
<laughs> Oh.
sabihin ng aking puso na mahal,
<laughs> Oh, sige, sige. November tenth.
Sure ka dyan, ha?
mahal na mahal kita.
Okay, November tenth ha. I love you, Tin.
Hindi ako magbabago, asahan mo ito.
I love you too, Beam.
Mahal, mahal na mahal kita. Ang puso ko'y iyong iyo, asahan mong maghihintay.
Yeah, naging ano kami, couple, tapos eventually we decided to, um, be together in one in one roof.
Mm. So, nag-ano kami, because we're probinsyanos, to, ah, to save money, nag-live-in kami.
Yeah.
Not for the sake na gusto namin
Hmm.
Yeah.
mag-live-in dalawa, but because he's renting, I'm renting
Hmm.
Yeah.
too, so might as well rent, ah, one one house with two bedroom, amin yung isang bedroom tapos yung isang bedroom ipinapa-rent namin
Yes. Pinapa-rent namin.
<chuckles>
para mas ma maka-save kami, so
Hmm.
So yun naging setup namin kaya siguro na-enjoy namin, feeling namin parang kaming mag-asawa gano'n.
Tayo na.
So talagang ano siya, um, namuhay kami na parang couple.
Hmm. Up until I had to go out.
Yes.
Sa pagitan ng simula't katapusan, matagal ko nang pinag-iisipan, bago mo ako tuluyang iwanan, ihahatid kita
Bim, tinanggap ko na ang offer na punta sa Saudi.
Kung mayroon akong
Ayos na lahat ng papel ko. Lilipad na lang ako.
Ano? Aalis ka? Bakit? Bakit ngayon ka na nagsabing aalis ka?
Di ba matagal ko na namang sinabi sa'yo na may plano ako umalis? Gusto ko umalis, Bim. Gusto ko pa ng career growth.
Career growth? Hindi pa ba tayo okay dito sa Pilipinas, be?
Gusto ko matupad pa ang lahat ng pangarap ko, okay?
Ano pangarap mo? Paano yung pangarap natin? Wala? Ganun na ba?
Hindi naman sa ganon.
E paano ko? Paano tayo? Akin ka, di ba?
Bim, hindi sa ganon.
Tin, hindi pa ba ako sapat? Tin?
Bakit? Sigurado ka ba na ako magiging asawa mo, ha, Bim? Bim, pangarap ko to. Sana payagan mo muna akong hanapin ang sarili ko. At saka kung... Kung sakali mang makahanap ka na ng iba habang nasa ibang bansa ako, hindi kita pipigilan. Karapatan mo yun. Ganon din ako. Kung sakaling may mahanap rin akong iba.
Naririnig mo ba yung sinasabi mo, Tin? Mahal kita. Ikaw lang. Ikaw lang, Tin. Sapat na.
Final na ang desisyon ko. Magiging masaya ako ano man ang pasya mo. Maghintay ka man o makahanap ka ng iba. I'm okay with it.
Sige, Tin. Maghihintay lang ako. Tayo, Tin. Tayo.
Mahal na mahal kita, hindi ako magbabago. Asahan mo ito, mahal. Mahal na mahal kita, ang puso ko'y iyong iyo. Asahan mong maghihintay sa'yo.
Binigyan ko sa lahat ng option para hindi siya tumuloy. Tayo. Dineclare ko yon. Wala pa akong relationship with the Lord, but I think during that time, that was a declaration na siguro talagang meant ni Lord para sabihin ko sa kanya. Wala rin akong nagawa, umalis siya. Every day, simula nang umalis siya, I call her. May nakapag-advise, communication is the best. Ito yung mahirap kasi late yung timeline nila doon. Time, time difference natin sa Saudi, sa Philippines, mga five hours or six late sila. Kailangan ko to wait for that time and I will only call her for yung, yung three hundred pesos noon will last only for six minutes, I guess.
Grabe. <laughs>
Totoo?
Ang per minute yata nun sixty pesos, I don't know, ay basta gano'n siya kabilis, ay gano'n siya kabilis.
Grabe.
So, I had to talk to her. When every time I call her, hindi siya happy-happy lagi. Meron siyang problema dun. Yun din ang naging way of her na ma ma-comfort siya. Mab sa bait ni Lord nakauwi naman siya.
So, I went home, nakauwi ako ng ng December at that that year. And then after a month, alis na naman din ako for Hong Kong. My friends said na, "Lipat ka na lang dito sa Hong Kong."
Dun same work kami.
Sa aano din siya, pupunta din siya ng Hong Kong. So, medyo happy na kami
Ah, dalawa kayo,
Happy na kami, oo.
oo. Hindi na kami magkahiwalay, magkasama na.
okey, mm. Mhm.
So
So, we stayed for Hong Kong almost where our contract is again about two years. Apparently nag-ano, we decided na ako gusto ko ng pamilya. So ano, pakasal na tayo.
Dumaan kami ng prosesong maayos. Kesyo nag-live-in kami, diretso lang kasal, dapat may mga proposal pa. So, nag-propose pa rin ako sa kanya. Akala ko kilalang-kilala ko na siya, akala ko confident na ako just to say, "Will you marry me?" Hindi pala gano'n kadali.
Oh, this is it! Pero kinakabahan ako. Natutuliro ako. <laughs> Hi! Wait lang, dinadagal yung dibdib ko. Kailangan ko ng pangmalakasan na loob para sabihin to kay Tin. Saglit nga. Tin, pakinggan mo to.
Ang alin?
Ang dami-dami na nating pinagdaanan. Alam kong matagal na natin itong pinaghandaan, pero lalakasan ko yung loob ko para sa'yo. Tin, will you marry me?
<laughs> Bim! I do! Bim! I do. <laughs>
Mahal na mahal kita, Tin.
Ako din, Bim.
Hindi, hindi kita iiwan.
<laughs> Mahal na mahal kita.
Mayroon tayong kasabihan na sa hinaba-haba raw ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Kung kaya't tayo'y naririto, dinala ako ng prosesyon sa pinto ng puso mo.
Um, after two years nagkaroon kami ng first child. So, sobra kaming masaya. After four years, binigyan ulit kami ni Lord ng another son. So, during that time, we're not expecting that our second child who, um, na meron siyang autism. I don't know kung if I asked the Lord, pero somehow siguro natanong ko yun, "Lord, bakit?"
Pag-hit niya ng one, we knew something was wrong.
Yes, pero hindi pa kami nag-uusap nun.
Denial kami.
Denial kami nun.
When he hit two, mas something is wrong.
Ano, realization namin during that time, yung comfort na naramdaman ko, we are the best parent for Brent kasi we know how to handle. Second, gusto lang talaga ni Lord na maging legit kami as therapist.
Mm. <chuckles>
Kasi you know what? It's easier for us na as pag teacher ka or a therapist, you can just tell to the, the parents, ito gawin mo mami, daddy, ito gawin niyo para sa anak niyo. And na-experience namin how to handle a kid with autism. Ah, hindi pala ganun ka-easy. But we were already confident.
Sabi niya na, so that you can, ano, minister more to the parents who are having difficulty. Ah, okay, sige Lord. Gumanon lang ako, okay Lord. Siyempre may mga ups and downs.
Hindi dun natapos 'no, yung challenges ninyo as a couple.
Yeah. Yes. Yes.
So, si Brent lumalaki with your guide, but, ah, meron pang mas, ah, mabigat na challenge na dumating sa family.
Mm. Yes. Ah,
Pandemic, twenty twenty, tanana.
nung yung pandemic, kasi we teach kids with autism, right?
<laughs> Home-based kami.
Nung mag-lockdown, mag-E C Q, wala.
Wala nagpapaturo.
Walang pwedeng magpaturo sa amin. Come September twenty twenty, ito na yung sa kanya. Um, kasi meron siyang lump dito sa right breast niya during that time. Pre-pandemic pa, ha, meron na siyang nararamdaman, but we try to ignore kasi yung una naming concern was finan-, finances.
Finances.
Pero meron na kaming hint na pwede, na possible na maging cancerous siya kasi the history with her mom.
Mm. Kay mom, oo.
Nagtagal ako, nagtagal ako magsalita. Not solely finances, but because of what we went through as a
Yeah.
Mm.
family.
Yeah.
So, the cash flow ng sis-, yung elder sister ko, kasi she's the one sa kanya kasi we are five siblings, but she's the only one taking care of the bill.
Siya
<laughs> Wala kaming ni piso, wala kaming nilabas sa kanya.
Wow. Hmm.
And she doesn't even ask. I don't have the guts to say that to my sister kasi kakapahinga pa lang niya.
Pero yun yun, pinag-pray namin yun. Lord, sabi ko,
But eventually, it got out of hand.
yeah.
Malaki na siya, may, may ma-, ano na siya. And then I told her. In fact, when I told her, I was more calm kasi alam ko may cancer na ako.
Hmm.
And the Lord told me eh, na you'll have it.
Mm.
You just have to accept it.
Lord, alam ko po sa sarili ko na mahihirapan ako. <laughs> Wala kaming pera. Paano, Lord? Paano? Lord, ayoko po maging pabigat. Tulungan niyo po ako. Tulungan niyo po kami ng pamilya ko. <laughs>
Ano man ang mangyari, be? Nandito lang ako. I will be with you. Kasama natin sa Lord.
Huwag ka nang mag-isip ng kahit anong paman. Just focus on your healing at magpahinga ka ha. Ipahinga mo yung isip mo, yung katawan mo. Nandito lang ako, nandito lang kaming pamilya mo. I love you, be.
So, when me telling her, okay ako, siya yung umiyak. Siya yung, sabi niya, hindi, magpa-check up ka na. Sabi, I know when she says magpa-check up ka na, she, she's in a way, she's just, in
She will help. Mm.
She will.
a way, she, she's just telling me, I'll have everything.
<laughs> Mm.
Hawak ko yung finances mo. So, yun. My first step was a very, very, ano, hard step in terms of saying yes to go to a, see a doctor. Yung gusto niyang amount siguro na gustong itulong was cut into half because many people helped.
Help.
Ang daming tumulong.
Ginamit siya. Yung, yung, yung sinabi lang ni Lord during that time when they, He spoke to us, yung word na process. You will go through this process and then I will take charge. So, yung process hindi naman sinabi ni Lord na madali, but I will take charge.
Mm. Parang walang pandemya sa inyo.
Yung, yeah,
Wala.
<chuckles> Be.
yes, that's how amazing God is.
Wala.
Kasi,
Like, may papasok na fifty thousand, may papasok na forty thousand. Wala kaming inalala.
uh,
Sir, Sir Tim, what was the cry of your heart during that time?
well, um, ang lagi kong sinasabi, Lord, kung ako lang din, kakayanin ko. How about my kids? They need their mom. Yun ang prayer ko, Lord, may special kid pa kami. Yung panganay ko is only twelve years old now. Tapos, yung second is, um, eight.
Eight.
So, sabi ko, Lord, emotionally, ito yung pinaka-concern ko, yung mga anak ko. Restore my wife. Huwag mong kunin muna. I know we will get there, pero not this early.
<chuckles>
Yun ang sobra kong hinihingi. Kasi Lord, ang declaration nga namin, eighty years old kami together. You will be, usually naman pag sa family, it's for the kids talaga eh.
Amen.
One day at a time, and we get to enjoy. And we learn how to be joyful during this time.
Number your days. True.
Psalm twenty-seven verse fourteen, wait upon the Lord. Dapat ma-recognize natin yung goodness of the land in the land of the living.
<unintelligible>
Because sabi ni Lord, take courage and be strong. Kasi I am with you.
Yun yung ano mo yun, no?
Lagi sinasabi.
This
So, this, uh, Christmas po, ang commitment po namin as a gift para po sa Boquiron family, no? Lambing na rin natin mga kaagapay. Ilambing natin sa Panginoon ang complete healing para kay
Yes.
Amen.
Ate
Amen.
Amen.
Christine Boquiron. At syempre yung, uh, kapayapaan sa puso ng kaniyang dalawang mga anak.
Amen. Yes.
Okay.
Thank you.
So bago po tayo mag, ah, tapos, ano po ang message ninyo for each other? Loving message po ninyo.
Huwag ka muna umiyak.
<laughs>
Oh, message ka muna.
Ang love tayo ni Lord.
Hmm.
Lagi naman sinasabi ni Lord, um, you take, be strong and courageous kasi nga, um, He is with us all the time. It will, kaya nga binigyan tayo ng word na be strong and be courageous kasi we are human, we are weak, but we will be strong if the Lord is strong in our hearts. So I know that the challenge is not easy, pero and I also ask for forgiveness kung hindi ko rin matago yung, you know, yung frustration ko at this time. But I just know that si Lord nandiyan. Eh, medyo mahirap lang. Hindi rin mad- madali. But you know, I'm just happy kasi we can still smile.
Hmm.
We can still be a blessing to others. Sana yung story na to, eh, sinasabi ko nga is, we always be, a, we will be a blessing to others, especially those people who are very, uh, in, in this time, time of challenge. Hindi lang COVID, di ba? Makikita mo talaga si Lord na nag-work, but you have to seek Him, you have to hear Him, you have to, um, acknowledge Him in His presence kasi makikita mo yung joy and peace in our life. So again, na go lang tayo. I know that God is with us. Na-sustain natin yung one year. And this is another challenge. And we will. We will succeed. We will be victorious because Jesus is there. Victorious tayo.
Amen.
Amen.
Ako, um, sy- syempre well, I'll take parang showbiz, I'll take this <laughs> opportunity to say thank you sa times na during the last year, yung last year yung chemo ko was very, very hard, but you took it all in too. Na I know it was also hard for you to see me in pain, to see me, uh, crying my heart to the Lord. Pero yun nga, naging matatag ka din for me. So thank you for taking care of the kids when I cannot be their mom for that time. And yung, yun, I know you you always have the heart to, ano, to, to pray for me, to, to take care of everything, but know that, um, when I'm not there, I, I'm not, I'm not, when I cannot help, just ask the Lord for help, ng guidance and wisdom, so that ano, He will take care of your, your mental health too.
Yeah.
Kasi I cannot help Him.
Yeah. Yeah.
I cannot help Him. Not that I'm concentrated on mine, but it's just too much lang if I bear, kasi yun ang ano ko eh, if I bear, ma, yun ang burden na binigay, not burden, yun ang gift na binigay ni Lord sa akin na when I see somebody in hurt, hurt or, or ano, may pinagdadaanan, I bear their pains too. But now, I have to take care of my mental health. There's so much that I can, I can let into my heart and in my mind. So, yun, pagka, pagka may kailangan ka and, and, and you know I can't help, just you know na isang tawag mo kay Lord, alam ko na siya yung magsusustain mo, susustain sa'yo sa lahat ng needs mo.
Amen.
So yun, promise, yung promise lang natin, yung pro-, let's hold on to the promises of the Lord, and I pray that the Lord will grant our eighty years together and see our family and see our kids.
Yeah.
Love you.
Love you.
<laughs>
<laughs> Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyo for taking time to share your love story and, uh, know that, uh, we are so blessed and we are so encouraged po na makinig po sa inyong kwentong pag-ibig at kung paano po yung, um, victory, paano the Lord leads you from one victory to another. We are so blessed and, uh, uh, we lift the name of God sa buhay po ninyo.
Yep.
Thank you so much po and
Amen. Amen. Thank you, Miss Jo.
Thank you, thank It's a privilege here.
thank you po. Merry Christmas.
Yeah, Merry Christmas.
Merry Christmas. Merry Christmas, Bri.
God bless po.
<laughs> God bless you po. Stay safe po. Nawa, Kaagapay, ay nag-iwan sa iyo ng inspirasyon ang, ah, ating episode ngayon sa Pages, kung saan talagang walking by faith ang, ah, family Boquiron. At ang laging paalaala sa atin ng Panginoon, ang ating Hesu Kristo, siya ang Emmanuel, He is always with us, in us and through us. Maligayang Pasko po. At, uh, salamat din sa ating mga kaagapay. Siyempre, ang, uh, ating Pages Talents na sina Brian De La Cruz, Kael Garcia at Abcede Ferrer. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, bumabati sa iyo ng Merry Christmas and have a blessed New Year. Stay safe and God bless you.